Mga ano, idol dyan. May dala tayong tarpaulin. Ayan, oh. Eh, lalagay natin to doon sa sa taas ng ating court dahil may tagas na naman tayong nangyayaring tagas pag umulan na malakas. Kaya lalagyan muna natin ng tarpaulin. Kasi yung dati siguro ang tarpaulin doon medyo na ano ata, nasira o ano. Kasi hindi natin alam. Titingnan natin kung anong nangyari doon kasi tumulo na malakas. Mahina naman yung ulan kahapon. Ayan, lalagyan natin ng tarpaulin na medyo malaki-laki. Ayan, ito na tayo sa bubong. Oh. Ah, medyo gumanda yung araw ngayon, oh. Ngayon, ganda. Yan, oh. Yung isang natin, yan, oh. Tinukuran ko muna ng tiles kasi ano eh. Wala na, sira na talaga itong aming house spout. Lagyan ko muna ng ano, ng tiles dyan. Parang ano, kasi malakas ang tulo dito eh. Ayan, oh. May tu-, may tu-, may tukod na rin yan, ayan, oh. Ayan. Tinukuran ko yan kasi ano eh, lakas ng ano, ng tagas dyan, pumapasok sa court talaga yung tulo dyan. Matagal-tagal pa naman na ayusin. Kaya pansamantala lang. Ito yung dala ko dito naman sa kabila. Ayan, oh. Dito sa kabila. Kabilang side naman tayo mag ano. Kasi may tulo rin dun eh. Lagyan natin ng ano, tarpaulin. Hindi ko, hindi ko nga alam kung saan galing yung tubig na kasi may tarpaulin na yun na nilagay ako eh. Baka na ano, yung hinangin kaya na ano. Ito yung problema dito, da, may puno oh. Hmm. Yan. Ito may, may ano na rin dito oh. Tarpaulin nilagay ako dito oh. Ayan. Dito naman tayo sa kabila. Diyan oh.
Lalagyan natin na medyo malaki-laki yung tarpaulin. Ayan oh, kasi ano eh, wasak na wasak na talaga yung am-, aming downspout oh. Oh. Bumaba na pala itong mga dahon dito oh. Ayan, tarpaulin oh. Hmm. Ayan, tarpaulin oh, ayan. Oh. Ilaglag kaya natin itong ano, yung dahon na nakaipon dito oh. Hmm. Ayan. Ayan. Yung dahon oh. Nakaipon dito. Hmm. Baka ito yung ano, baka ito yung sanhi na ano, pagka ano ng tubig dito, kasi hindi makababa ang tubig dahil nakaharang itong ano ata, itong mga dahon na natanggal dito sa ano, sa downspout. Kailangan maano, matanggal natin to. Tanggalin muna natin guys, mga lods, itong ano. Ayan, laglag na natin yung dahon. Ayan. Wala na yung dahon, tinanggal ko na. Pero lalagyan pa rin natin ng ano, lalagyan pa rin natin ng tarpaulin para sure ball. Hindi na tumulo talaga. Susuksok tayo doon sa ilalim. Ilalim. Mabuti pang nalaman mo na ako'y di mo gusto, na mag-alala, hindi ako ang sadya, di ko ang pangarap mo.
Ay, ko.
Okay na. Nakabit na natin yung ano, tarpaulin. Ayan. Siguro wala na siguro tutulo dyan. Ayan o, wasak na kasi yung ano, yung doon meron na rin, meron na rin tarpaulin doon. Oh. Ayan o. Nilagay ko na rin doon eh. Silipin natin baka mamaya hindi maganda ang pagkaano kasi minsan hinahangin eh. Tumitiklop yung tarpaulin. Kaya tingnan natin. Ay, ito natanggal. Natanggal yung ano, tinanggal. Okay na. Ah, okay.
Okay na siguro, hindi na yan tutulo. Ayan o, tarpaulin yung kinabit ko malaki. Siguro, huwag na sana tumulo. Ang hirap kaya mag ano yan, magkabit ng tarpaulin. Hirap magkabit ng tarpaulin na yan. Dito na nga tayo dumaan. Mag-ano tayo eh. Nag-grass cutter na naman tayo kasi ano eh. So, gumanda na yung panahon. Inuna ko lang kasi ito kasi pag umulan kasi maano yung tulo doon sa court. Kawawa naman yung mga naglalaro. Babayad sila ng maayos. Tapos yung court may tulo. Kailangan natin ayusin. Okay ba? Ayan na ang ginamit, kinabit ko. Mm, laki. Buti may ano pa ako. May naitabi pang ano, tarpaulin. Yung mga tarpaulin niya na ginagamit sa ano, sa pesta. Yan ang nakalagay doon. Chowking Pesta two thousand nineteen. Matagal naman na yun. Hindi na kailangan yun. Ito nga, oh, may mga pangalan pa oh. Yung sa mga ano yan, election, mga pangalan ng mga kandidato. Itong problema natin din. Ay, nakaano rin tayo. Karaos din mag ano, magkabit. Ang hirap kasi doon eh. Ah, ano ka, gagapang ka pa ano, pailalim para maitali mo yung tarpaulin. Kasi ano eh, nagkaroon siya ng canopy nito. Kaya umano, lumiit yung space. Init.
Ah, dito na tayo sa bubong ng ating stage. Ito bubong ng ating bodega. Ayan. Dami na nga ano dito, damo. Damo nung sinirang bahay ni Mamboy, no? Tumubo na yung mga damo. Ayan. Ang lalaki na ng damo, oh. Ayan pa doon, may ano pa, may alateris pa doon, oh. Magapang na nga eh. Ayan. Yung mga ano. Ah, kaya muna tayo. Kasi ano eh, pagod din ah. Sabi. Diyan dito malilim oh, kasi may, may puno ng mangga oh. Ayan, puno ng mangga. Ito may ano dito, ito may dahon oh. May dahon. Ayun oh, kasi may putakti. Hindi ko mawalisan dyan, ayan oh, putakti ano. Ay, may puti na ano. Ayan oh, ayan oh, ayan oh. Putakti yun. Ayan oh, ayan oh. Ayan, kulay puti oh. Nakagat kasi ako dyan yung yung nagwalis ako dito sa bubong. <laughs> Buti hindi sa mata ang kagat niya, sa braso. Kasi sa mata lulubo yung ano mo eh. Yung mata mo lulubo eh. Parang sinuntok ni Manny Pacquiao. Eh, baba na tayo. Para ma mawalisan ko yung ano, yung nilaglag kong mga dahon doon. Ang dami. Baka yun ang sanhi ng pagtulo kasi yung dahon naka ano eh, naka ano sa ano, Sa may tarpaulin nakasampa. Kaya siguro yung yung tubig hindi makadiretso sa baba. Doon na ata bumabangga yung ano, tubig sa nakatumpok na ano, na dahon. Kasi nilagyan ko na ng tarpaulin yun. Doon siguro maano yung tubig. Hindi siya makababang tubig, naiipon. Kaya dito sa loob ang bagsak. Ayun, ang daming dahon. Pakita ko sa inyo yung dahon. Ang dami, oh. Sana walang tulo. Mabalikan ko ulit yan mamaya ang dito. May mga tulo to dito eh. Ayan yung manager ko. Oh. Manager. Manager, ano? Okay na? Oh. Ayan. Dadakutin ko daw. Ayan oh. Oh. Nilaglag kong ano, mga dahon. Ayan. Dito yan eh. Kasi diyan may tulo dyan. Diyan tumutulo yung tubig pag malakas ang ulan. Siguro bumabangga na nga dun sa ano, sa nakatumpok na dahon. Hindi siya maka hindi siya makababa yung tubig. Tatawanan ako ni mama eh. Oh. Oh.
Yung bataan, ibilag mo na doon.
Oh. Yes, madam, masusunod.
Pamagkita pa dyan.
Okay na, baka
Tingnan natin kung may may tulog.
wala na yan. Ako bahala dyan. May tulo pa, wala. Wal- Siguro wala na yan. Para wala naman sila masabi. Masabi. Hindi ko naman papabayaan itong court eh.
Sabi ko, bakit nakalagay na naman to rito?
Ginagawa na naman natin ang paraan yan. Ha? Hugas tayo muna ng kamay dahil marumi. Hindi ko nga alam kung marumi yung likod ko eh. Kasi dami alikabok yung, yung tarpaulin. Amay, wala na. Siguro